Masyado pa umanong maaga para sabihing makatutulong ang mga impormasyong ibinibigay ni Mary Ann Maslog o Jessica Francisco sa ginagawang investigasyon sa kaso ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Doctor Winston Casio, sa ngayon ay nakakagulo lang ang mga pahayag ni Maslog. Gayunman, hindi sinasantabi ng ahensya na maaaring may alam talaga ito sa mga nasa likod ng illegal POGO operation na kinasasangkutan ng dismissed Bamban Mayor. Si Maslog ay humarap kahapon sa pagdinig ng Senado kaugnay ng nagpapatuloy na investigasyon sa mga illegal na POGO hub sa bansa. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang tumulong siya upang mapasuko si Alice Guo at mapabalik sa Pilipinas.
Uh, too early to tell eh. Too early to tell. Baka mamaya meron nga naman talaga siyang masasabi. Pero it will really depend on how good an investigator or interviewer you are to ferry out the truth, if any. Ngayon nakakagulo pa lamang siya sa investigasyon.